Po, nandito po tayo ngayon sa Quezon, Atimonan. Dito po, papakita po namin yung dito po ang Atimonan Port. Yan, makikita nyo po dito ang iba't ibang klase ng mga isda. Nakarating po kami dyan ng 4 a.m. Akala namin wala pang tao. Pagpunta namin, hindi na pala. Marami na palang mga nakabili. Yan. Ang dami, yellowfin, lahat po ng iba't ibang klase ng isda. Yung iba po dyan nabili na. Kaya yung nakita namin ngayon, naabutan namin, ano na lang po yan, yung mga tira na. Pero marami pa rin naman. Yung mga nakalagay na sa mga container, ibig sabihin po nabili na po yan agad. Yan. Ang tawag po dito, may sinasabi sila ay bulong. So kung gusto mong tumawad, bubulungan mo yung may-ari ng mga isda. So pag nagkasundo kayo, yan, automatic, iyon na yan. Tsaka minsan karamihan dito, maramihan eh. Pero pwede naman bumili ng kilo-kilo. Yun nga lang, talagang sa sobrang dami, hindi mo alam kung anong bibilhin mo eh. Kami kasi dyan, minsan nagtatanong. So hindi mo pa gusto kasi titingin ka pa sa iba. Pagbalik mo doon sa tinanungan mong una, wala na agad yun, ubos na. So dito pala ang technique, pag gusto mo, pag tinanong mo yung presyo, kunin mo na agad. Kasi pagbalik mo niyan, wala na. Mabilisan. Saglit, ubos agad po yan. Yan oh, marami. Lapu-lapu, kingfish, pampano, lahat ng mamahaling isda, andyan eh. Yung mga first class na pusit. Ayan oh, mga lapu-lapu nila oh. Yan oh. Kingfish, yellowfin. Ang dami talaga, ang lalaki. Ayan oh. Ang dami, di mo alam kung anong pipiliin mo eh. Sa sobrang dami.
Ano ate?
Dito, marami din tao pero hindi siya yung talagang dinudumog kasi nga karamihan ng namimili dito, mga negosyante din. Kaya pagkabulong yan, lahat di na i-display yan, kukunin na agad yan, naka-reserve na agad sa kanila yan. Yan o, mga pusit. Kami nakabili kami dyan ng malalaking pusit eh. Mura lang yung kuha namin eh. Kaya lang hindi ko na po naipakita kasi nga, ang bilis po maubos eh. Pagkakuha nung sa amin, pinakyaw na agad nung iba eh. So, hindi na namin siya nabidyohan. Yan, mga alimasag. Yan, bumili ate ko niyan eh, alimasag. Ang dami. Ang sarap mamili dyan. Kasi nga mura eh. Tsaka sariwang-sariwa. Biruin mo yung yellowfin na nabili namin is magkano nga kilo na ba? 220 lang ang kilo.
Magkano na yun dito sa amin sa palengke sa ano, Calamba, napakamahal na ng kilo nun. Tapos yung pusit na malaki na binili namin, na first class na pusit, 350 lang ang kilo. Kaya talagang sulit eh. Yung aming inihaw na pusit. Ang laki niyan. Halos sobra siya sa kalahating kilo. Mag-iisang kilo po yan. At ito naman yung aming yellowfin na sinabawan. Ang sarap. Sariwang sariwa po yan. Salamat po.